All right, let's break this down real plain and real bold, because this is one of those important things you gotta get straight in your walk with God. Conviction and condemnation, they might feel similar, but they come from totally different places and lead you in opposite directions. Conviction is from God. It's like a loving parent correcting their child, not to kick them out, but to bring them closer. Conviction is when the Holy Spirit shows you, hey, that thing you did, that's not who you are in Christ. Come back to me. Let's get this right. It's like a G P S rerouting you back to the right road. You might feel uncomfortable, but it's always hopeful, always leading you back to God, always about restoration. It's God saying, I love you, I forgive you, let's keep moving forward. Condemnation, on the other hand, is straight from the enemy. It's shame, guilt, and self-hate. It's that voice that says, you're not good enough, you're fake, you'll never change. Why even try? God doesn't want you. Condemnation paralyzes you, makes you want to hide from God, makes you spiral in your own head, and keeps you stuck. It's like a stop sign. No hope, no way forward. Just stuck in your mess. Here's how you tell the difference. Conviction leads you to repentance and back to God. It's positive, hopeful, and about restoration. Condemnation leads you to shame and away from God. It's negative, hopeless, and about rejection. Romans chapter eight, verse one says, There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. That means if you're in Christ, God isn't condemning you. If you feel like you're being pushed away from God, that's not Him. That's the enemy lying to you. So next time you mess up, listen close. If you feel drawn to run back to God, that's conviction. If you feel like running away and hiding, that is condemnation. Don't trust your feelings. Trust what God says about you in His Word.
Sige, linawin natin ito ng husto at buong tapang. Dahil ito ang isa sa pinakamahalagang bagay na kailangan mong
Linawin sa iyong paglakad kasama ang Diyos, pagkumbinsi at pagkundena. Maaaring magmukhang
magkatulad ang pakiramdam, pero nagmumula ang mga ito sa magkaibang pinagmulan at nagdadala sa'yo sa magkaibang direksyon. Ang paniniwala ay mula sa Diyos, parang isang mapagmahal na magulang na nagtutuwid sa kanilang anak, hindi para palayasin sila, kundi para mas mapalapit sila.
Ang pagkakumbinsido ay kapag ipinakita sa iyo ng banal na Espiritu.
Hoy, yung ginawa mo, hindi ganyan ang pagkatao mo kay Kristo. Bumalik ka sa akin, tumpakin natin ito. Para itong G P S na nagre-reroute sa iyo pabalik sa tamang daan. Maaaring hindi ka komportable, pero palaging may pag-asa. Palaging ibinabalik ka sa Diyos. Palaging tungkol sa pagpapanumbalik. Ito ang Diyos na nagsasabi, mahal kita, pinapatawad kita, magpatuloy tayo sa pag-usad.
Ang pagkundena
Sa kabilang banda ay galing mismo sa kalaban.
Ito ay kahihiyan,
Pagkakasala at pagkamuhi sa sarili.
Ito yung boses na nagsasabing
Hindi ka sapat, peking tao ka.
hindi ka na magbabago.
Bakit pa susubukan?
Hindi ka gusto ng Diyos. Ang pagkundena ay nagpaparalisa sa iyo, nagpaparamdam sa iyong gusto mong magtago sa Diyos, nagpapahintulot sa iyong sariling isip na maguluhan at nagpapanatili
sa iyong pagkakulong. Parang stop sign, walang pag-asa, walang paraan para sumulong. Nakakulong lang sa gulo mo, paano mo malalaman ang pagkakaiba?
Ang paniniwala ay nagdadala sa iyo sa pagsisisi at pabalik sa Diyos. Positibo, puno ng pag-asa at tungkol sa pagpapanumbalik.
Ang pagkundena ay nagdadala sa iyo ng kahihiyan at lumalayo sa Diyos. Negatibo, walang pag-asa at tungkol sa pagtanggi. Sinasabi sa Roma walo, versikulo ngayon nga'y walang hatol sa mga nasa kay Kristo
Isa, Jesus, na hindi lumalakad ayon sa laman, kundi
ayon sa Espiritu.
Ibig sabihin, kung ikaw ay nasa kay Kristo,
Hindi ka kinukondena ng Diyos.
Kung pakiramdam mo ay itinutulak ka palayo sa Diyos,
Hindi siya iyon, ang kaaway iyon na nagsisinungaling sa iyo. Kaya sa susunod na magkamali ka, makinig ng mabuti. Kung nararamdaman mo, gusto mong tumakbo pabalik sa Diyos, iyon ang paghikayat. Kung gusto mong
tumakas at magtago,
iyon ay paghatol. Huwag kang magtiwala sa iyong nararamdaman, magtiwala ka sa sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo.
Sa kanyang salita.
Pakishare po ang channel para sa kaluwalhatian ng Diyos. Si Jesus ay Hari.